Tingnan niyo po si Danny, oh. Mga kabiyahe natin, oh. Bagong tapos yan maghakot ng itlog. Ay, grabe. Ubos nyo? Oh, si Joy Joy, oh. Kumusta naman, Joy, ang ano, bakasyon?
Ay,
Ha?
okay kaya dam.
Okay kayo?
Enjoy na enjoy kami. Kaso lang, nakatawa na ulan.
Enjoy na enjoy sila sa Baguio. <laughs> Oh.
Pero di baling ulan ha.
Ayos lang, no? Oh, yung mga esposa nila, oh. Oh, di ba? Sana nakabuo. Nakabuo sa... <laughs>
Babalik daw siya pagpabinyag.
Ah! <laughs> Ba, yung mabuo nila dito sa Boracay, babalik talaga para magpabinyagan? Ay, grabe, ah. Totoo ba yan? Oh, at asawa ni Joy Joy, oh. Oh, kung makabuo daw, babalik sila dito sa Boracay para dito binyagan. Made from Boracay. Oh. So, ayan po mga kagandang buhay. Ang title po natin ng live ngayon is Sa Luzon na lang daw kami kukuha ng baka para laging panalo. Sa totoo lang mga kagandang buhay, yung mga taga-Katay gusto talaga nila taga ano, taga taga Negros or somewhere, mga biyahero yung pinagkukunan nila ng baka. Bakit? Kasi kung bibili sila sa ano, sa Padre Garcia, may tendency po kasi mga kagandang buhay na malugi pa rin sila. So, nalulugi din po sila mga kagandang buhay pag doon sila sa Luzon mismo bumili. Sa mga biyahero, wala po silang lugi. Bakit? Kasi covered lahat ng mga biyahero ang lugi. Halimbawa, binili ng biyahero ng fifty mil. So, plus expenses mga kagandang buhay. So, isasabit na yung karne. Kung magkano lang po ang kilo ng karne na yan, yan lang ang babayaran ng ating mga taga-katay. So, very bad connection, sabi. <laughs> Bad connection talaga tayo ngayon. Mm. Shout out, ma'am, lagi dumadaan ang truck nyo dito sa amin. Sabi ni Josel Dofile Senior Jer, tingnan mo nga, Jer. Tingnan mo nga kung bad ang ating signal sa live ko.
Dali lang, patay ko aking ano.
Oo. So, ayan. Kay Mark Mendoza, shout out watching from Dumaguete. So, halika dito, Kabiyaheng Roger, oh, sabihin mo nga.
Eh, ano sabihin ko?
Sabi nila, mas maganda na lang daw sa Luzon ka bumili ng baka para panalo. Kasi kung dito daw sa, sa Bisaya, talo. Ano ba naman ang katotohanan dyan? Bakit gustuhin pa ng ating taga-katay na sa atin kumuha?
Meron doon sa ano, taga Batangas, nagpakatay sa Cavite, isang bisis lang, umatras.
Ha?
Alay, napakalaking talaw.
Ay, ayun nga eh.
Ay, ibig sabihin, ma mahal din eh. Mahal din sa Batangas eh.
Mahal talaga. So nagre-risk din sila ng talo po, mga kagandang buhay. Kaya gusto nila sa aming mga biyahero sila kukuha.
Kung kayo makapanalo sa Batangas, ay kami dadayo doon. Eh, ako yung gustong-gusto.
Mm.
Oh.
Kaso lang ay sobrang mahal sa Garcia eh.
At saka ano po, wala na biyahero na natira. <laughs> Puro na tumigil na biyahero, kami titigil na rin. Oh, wala na, wala na biyahero natira. Kaya ang maganda namin gawin, magsariling ano na talaga, magsariling katay na.
Tingnan na lang natin, huwag na tayo magsalita.
<laughs> Kaya ang dami kasing nag-comment, natutuwa ako, mga kagandang buhay. Sabi nila, at least panalo daw ang truck. Paano ba natin masasabi na panalo ang truck namin kung ang recovery lang po ay five thousand, five thousand lang? Kung seven five sana ang mahits namin ay nakaw, panalo ang truck. Ay, <laughs>
Masayang lang ang dalawang libot, uh, apat na daan, eh, ang dalawang libot, limang daan lang yung pamasahe eh.
<laughs> so, panalo talaga. Talagang makakabawi, makakaipon, yayaman ang am-, aming mga sipatador kung panalo na po yan. Kaya nga po may bracket tayo kasi sa bracket natin na yan, pag mahits natin yan, ay talagang panalo. Kaya mga kagandang buhay, iba na yung tunghayan ninyo sa mga susunod namin na vlogs. Yung baboy natin nakakatayin at mga baka. Actually, suko na po talaga kami dahil ang tagal na rin namin itong pinaglaban ito na hanap buhay. Ah, tapi po ako, nagising si Kabeng Roger sa maling pinaglalaban niya. O, di ba? O, mali ang pinaglalaban niya eh. For two years, grabe po yung, yung pinaglalaban ni Kabeng Roger. Pero hanggang kailan? Hanggang kailan mo ipaglalaban kung alam mong mali ang iyong pinaglalaban? Di ba, mga kagandang buhay? Eh, si Joy Joy naman, asset pa rin natin yan. Marami pa rin tayong magawa.
Wala namang, wala namang laban-laban dito.
Mm.
Negosyo po ito.
<laughs> Kaya, kaya pwede pa rin, Joy, tayong sumipat, di ba?
Walang laban-laban.
At least sabi ng mga viewers natin, bakit ba hindi nila bayaran ng taga-katay yung mga ulo, paa, mga bituka? Bakit hindi daw tayo bayaran? Eh kasi nga, oh, sama na yon sa ano.
Sama sa bili. Sama sa bili.
<laughs> Sama na yon sa tubo ng taga-katay natin.
Hindi bayaran.
Oh. Kaya pagka mali ang pinaglalaban natin, mga kaganang buhay, pwede naman nating direk-, uh, ibahin ang direksyon. Oo. Kaya at maaring pag nag-iba tayo ng direksyon, ay matumbok talaga natin yung signal number three na bagyo. Diba? Minsan nga may signal number four pa na bagyo eh. Oh, kasi umiba ang direksyon ng hangin. Hindi kasi yan permanente ang direksyon ng hangin, di ba, Joy?
Oo, ma'am.
Oh, sa bagyo, sa bagyong dinaranas natin ngayon, lumilihis ang hangin. Kaya kailangan na rin nating lumihis.
Lumihis tayo.
Oh, <laughs> ano kami, Roger?
Ay, sa negosyo, wala nang laban-laban eh. Eh, talagang susubukan eh. Ay, magkasubukan talaga sa negosyo.
<laughs>
Eh, kaya lang atin habol dyan, guminansya. Eh, kaso lang tayo nalulugay. Eh, ano ba't pag malulugay na, eh, ihinto?
<laughs> Ay, hinto na.
Eh, pero sa ngayon kasi, mataas talaga ang presyo ng baka. Kaya dapat taas din ang kuha nila.
Mm.
Kaso lang nung hindi rin bigla-bigla yan mapataas dahil nga sa mura lang rin bintahan daw nila. Kaya gagawin natin, mag, uh, tingnan, uh, tingnan kung may possibility pang manalo.
Mm.
Kasi lahat naman yan susubukan.
Mm.
Hindi yan kinakalaban. Kung susubukan natin, kung ilang subok na tayo, ay walang panalo.
Ano yun?
Ay,
<laughs> Walang panalo for two years. Ay, maraming hindi naniniwala. <laughs> Oh, di ba? Ay, si Lilan.
ang totoo lang naman sila, ang totoo lang sasabihin natin dito, kasi kami two years, mayroon naman yung pagkataong nanalo noon.
<laughs> Oh. May panahon naman.
Kasi noon, hindi naman magpag-ipokrito tayo rito.
Sabi nga ni Joy Joy, ano, ah, panalo konti, talo malaki. Di ba, Joy?
Oo.
Oo. Talo konti, at panalo konti, talo malaki.
Mayroon din panalo noon.
Kaya,
Kasi pag two years na, na talagang hindi nakapapaniwala. Eh siguro kung matata matatalo tayo, mataas na yung limang buwan.
syempre, mga kagandang buhay, pag lagi kasing, ano na, lagi tayong nangangabuno, parang wala nang natitira sa ano natin, tapal-tapal na lang lagi, itlog na lang tapal-tapal natin. Kailangan di kumita ang ating store. Hindi pwedeng magbiyahe tayo, yung backload natin, pangtapal lang sa, sa lugi. Ay di, tumigil na! Eh, nagpapagod lang tayo. <laughs> Mark Mendoza, shout out watching from Dumaguete. Josel de Feliz Senior, shout out ma'am, lagi dumadaan ang truck nyo dito sa amin. Oh. Oh, ito pa pala. Agoy! Ma'am, tanong ko lang po, bago po ba ninyo ibiyahe ang baka na nabili niyo lang sa sipat ay itinitimbang po ba na, ninyo ulit para sure na di lagi sa lugi sa calculation? Ay, pag nabili na, wa na timbang-timbang kasi kung timbangin mo pa.
Ganito kasi nangyari dyan.
<laughs>
Kasi malaki yung baka binili mo. Malaki. Tapos maraming, siyempre doon sa kalakaran kasi sa Negros, eh sabihin na natin to, kahit noon ko pa dapat sabihin to, na naglalagay talaga ng, eh, naglalagay sila ng H O two.
H O two.
Tapos, pag, halimbawa, malaki na yung ang, ang tiyan, malaki ang tiyan ng baka, siyempre nilagyan ng H O two, tapos i-travel mo pa, magluluswit talaga.
<laughs> Parang nag-isip ako.
Kaya kahit na ginawa na namin ng paraan yan. Yung loose weight ang kalaban namin dyan at saka yung, maha, yung presyo. Kasi hindi magtatapat ang presyo. Dapat kasi pag mahal ang kuha, mahal din binta. Kaso lang nangyari, mahal ang kuha, mura binta. Kaya nagkakaroon talaga ng lugay. Eh talaga eh.
Ay, ay lugi.
Eh, mag-iisip naman kami ngayon kung paano, siyempre, dalawang taon na nga kami ang nagnegosyo ang pagbabaka.
<laughs>
Eh, hindi naman ibig sabihin sa dalawang taon na lugi kami, pero mostly ay lugi.
Survival. <laughs> Oh.
Lugi.
Ay, lugi, Joy.
Mahirap kumita eh.
Mahirap no, mahirap tamaan. Kaya, kaya nga dinala ko dito yung ating big three para at least makita nila yung reverse. Reverse po ng ating biyahe.
Kasi ito, ito naman kasi negosyo ito, hindi naman dapat ititigil pa. Kasi kami po mahirap talaga. Ako pag negosyo, mahirap ako tumigil. Pero kaso lang, mayroong mga circumstances, mayroon tayong mga pangyayari, hindi natin nasahan, lahat-lahat na yan. Kaya nagkaisip tayo na itigil na lang kasi wala rin namang kikitain yung spektatador.
Oo.
Pero mong paano sila kikita, eh, mahal ang bili nila. Sabi nila, mura, mura. Pag nakatay na, sobrang namang late ang timbang.
<laughs> Mura daw, mura. Pag, pagkatay, ah.
Pag, pag nakatay na, mapamura ka kay sobrang late ang timbang.
<laughs>
Kaya ganun ang nangyari dito. Ay, realidad ito, kwentong-kwentong barbero ito, pero totoo. Eh, lahat naman na nagpabiyahe, nagsasuffer sa ngayon kasi mahal talaga ang presyo na baka.
Yan. Oh. Sabi ni Arnold Tuliao, kayo na lang magkatay, madam, para walang lugi kasi buong baka maibenta niyo, madam. Sabi naman ni Agoy, tama nga explanation ni Bossing. Arnel Masangkay, tama lang po desisyon niyo, madam. Kung di naman po kumikita, bakit papipilitin? Lalaki lang po lugi niyo. Pagtuunan na lang po ng pansin ang bago niyong business na bubuksan. Sabi ni Agoy, ma'am, ipagpatuloy niyo yung babuyan niyo. Doon paldo kayo. Kahit malaki ang financing ng baboy, at least every three months, may kita na. Yes! Kaya nga eh. Bakit mo ipaglalaban kung mali naman pinaglalaban mo? Kaya tigil na to. Tigil na.
Hindi na na natin yung ipaglaban kasi ang ang paglaban natin, wala tayong dapat ipaglaban dito sa mundo.
<laughs>
Ang ating gagawin, maghanap ng alternatives.
Oo. Oo.
Eh, yung mga sinasabi namin kasi hindi pa natutupad, pero sinabi na namin ngayon. Pero ayaw ko na magsabi na hindi pa nangyari.
Oo. Oo.
Eh, iniwasan natin yan eh.
<laughs>
Kaya ang baboy, akala mo maraming risk sa baboy.
Marami rin.
Eh, paano kung nag-alaga ka sampo, namatay yung walo, eh, dalawa nang natira, sabihin mo yung yung instances, eh, ginansya ba yan?
<laughs>
Wala. Kaya paswertihan, pa-Diyos-Diyos na lang natin.
Jonathan Abrogar, Madam, musta na po kayo ang team kabiyahe?
Eh, pa-Diyos natin.
Nasa barko po ako, pabalik na Maynila, galing Samar, sabi ni Jonathan, Jonathan Abrogar. Joy Arapo, um, hello Mama Sols, pa-shout out po kami sa Cavite, sabi ni Joy Arapo.
Wala po.
Ayan.
Yun lang, update namin kasi napagod sila, oh, grabe.
Kasi ang ating ano dito, ang pinaka-goal kasi ng team, manalo.
Oh.
Ang pinaka-goal natin, magkaroon tayo ng panggastos sa pamilya, sa mga anak natin. Always natin sinasabi, ang galaw, ang ating mga pagsisika para sa pamilya.
Oh.
Pero ani, nagsasuffer na yung sipatador, pati pamilya nila, kaya wala na tayong magawa.
Wala na.
Kasi wala, mahal.
Wala, walang income. <laughs> Hindi ka tayo, hindi nga ma-recover yung ating mga expenses. Wala nga talagang income. Hinay na lang tayo sa boxing ni Basti Duterte. V S Story, madam.
Agoy.
Ay, yun nga pinapanood ni Kabiyaheng Roger. Oh! Nagpa-practice na daw. Sino nagpa-practice? Kabiyaheng Roger?
So, nagpa-practice na rin ako, kaya kung sinong manalo, akong kalalaban.
<laughs> Ay, nako, mga kaganang buhay. So, uwi na po ang ating team bukas.
Kasi wala eh, wala mangyari talaga.
Uwi na.
Ano na, sa ating mga subscriber dyan, steady lang kayo dyan.
Tapos ang bakasyon nila.
Dahil yung mga sinasabi po namin na yung mga babuyan na yan, yung mga katay dito, wala pa naman.
Yeah.
Pero sinasabi ko nga, eh, sa, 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 sa ano na lang tayo, i-proseso natin yan. Lahat-lahat yan, may sarili namang proseso yan. Kung talaga mapagtagumpayan natin sana itong taong ito, salamat tayo.
Darwin Johnson, madam, pa-shout out. Missus ko, uh, Mau Johnson. Hello, Maui ba yan o Mau lang? Good afternoon po. Sheila Soriano, shout out po Madam Sol. Sa abangan ko ang Babuyan serye nyo, mga idol.
Babuyan natin.
From Stockholm, Sweden. Grabe yung mga ano natin, no? Mga viewers natin. Kay Agoy, God is good all the time pa rin, madam.
Eh,
Life is too short. Always be happy.
pero tingnan na,
Yes, life is too short talaga.
tingnan natin yung ano, sino to, shout out, sino to, pa-shout out kay Biyaheng Roger from Dasmariñas, Cavite, Eden Lenderos, shout out dyan, Miss, uh, Miss Eden Lenderos, kay Joyce Lim, lugi din kami, madam, minsan from Mindanao.
Eden Linderos. Minsan from Mindanao. Ay, si Joyce!
Ah, si Joyce Lim,
<laughs> Yeah, lugi din kayo, no, mga biyahero sa Mindanao. Lugi din kayo kasi mahal na talaga. Tapos, uh, mahirap din magbenta ng mahal. Oh, sa karne.
mahirap, mahirap magbili ng mahal.
At mahirap din magbenta ng mahal. Maraming salamat po, ma'am. Tama po ang sinabi ni Kabiyahe. Felipe Gorospe, hi Madam Sols, kumusta? Shout out. Yan, naku, mamimiss ka ng sipatan.
Pero, ano, ma, may, ano ba, may trip, trip pa, kung manalo yung isang trip ngayon, trip pa.
Ah, tingnan lang natin. Tingnan lang natin. Sana, hindi ko, may nakatay eh. Na, nanalo ba yung katay kagabi?
Nanalo yung dalawa, lugi ang tatlo, kaya good number.
Nanalo ang dalawa, lugi ang tatlo.
Ang dalawa, nanalong konti, ang tatlo, naluging napakalaki.
Piskot! Ha?
Nanalong konti ang dalawa, ang tatlo nalugi na pakalaki.
Ay sus, yun nga ang sinasabi. Nanalo ang dalawa sa limang katay kagabi, tapos malaki ang... Nanalo ang dalawa kunti, tapos natalo yung tatlo malaki. Ay, patay tayo dyan.
Kay Rodel Nerek, no? Shout out dyan, Rodel Nerek.
<laughs>
Rodel Nerek, shout out, shout out, Rodel Nerek from Metro Manila.
Oh.
Maulan po dito sa amin, uh, Sir Rodel, no? Maulan, pero ang ulan namin dito, walang tubig.
<laughs>
Yelo.
Ang ulan namin dito, walang tubig. Buhangin ang umuulan dito sa amin.
Gani. Jonathan Abrogar, ganun talaga madam. Ang umaayaw ay di nagwawagi. Ang nagwawagi ay di umaayaw. Kalimutan na natin yan yung mga kasabihan ni Kabeng Roger na yan. Oh, sir. Ano, wait lang. Jonathan Abugar, ay, Abrog, Abrogar. So, hindi mo talaga makalimutan, no, yung mga ganyan-ganyan na istorya ni Kabeng Roger. Ganun talaga, madam. Ang umaayaw ay di nagwawagi. Ang nagwawagi ay di umaayaw. Ay, hindi nga kami nagwagi, kaya umaayaw na.
Kasi, kasi, kasi ang, mag, ang, di, no, ang umayaw ay hindi nagwawagi. Talagang totoo yung sinabihan na yan. Kasi pag, paalala po natin, no, kapag mayroon po tayong pinupursyo na business, kailangan hindi po natin itatak, hindi natin aayawan. Kailangan ipagpatuloy natin. Kaya nga mayroong opsyon eh.
Yes.
Kaya maghanap tayo ng opsyon. Kung halimbawa, nada, sa lubak-lubak tayong daan, hanapin natin yung daang simentado.
Mm.
Ay pa, ay, ano ba yung ibig ko sabihin?
Eh, grabe.
Kaya maghanap ng opsyon. Kung halimbawa, sa Manila naman, nangangatay pa rin tayo, hindi tayo mananalo, dito pa rin naman mangangatay tayo, pero subukan natin tayo ang magkakatay sa sarili natin. I mean, patuloy pa rin.
Oh.
Pero iba na ang destination natin.
Patuloy pa rin.
Mag-
Sabi ni Ricky, Ricky Pedroso, hello Ma'am Sol San Boss Roger.
patuloy.
At sa tanan nga kabiyahe ni Roger. Shout out sa inyo dira. Tanan, relaxing kayo si Boss Roger ah. Enjoy lang ang life ah. From Cambridge, United Kingdom, sabi ni Ricky Pedroso. Yan.
Kaya sa aking friend, friend, no? Sa aking my friend, hello my friend dyan. Kay, kay, ano, kay Jan Habiliana, no?
Fred.
Kay Fred Habiliana, my friend, alam ko. Salamat po sa suporta mo sa akin. Kahit nagsabi ka, eh, you full support ka sa akin. Pero ang masasabi ko lang, my friend, uh, sana malakas ka, tapos magkita tayo dyan sa Makati. Magkape-kape tayo dyan, my friend. Kung manood mo nito, puntahan kita.
Wow. Isama mo naman ako kay my friend, Fred Dabiliana.
So, ayan, basahin pa natin. Conrado Ponsica, magandang Soul Good P M. Laban lang kung saan kayo masaya sa negosyo, dyan kayo, madam. Shout out sa pinsan ko na si Danny. Wow. Doro T V, hi ma'am, kumusta po kayo? Wala po si baby boy na nagdo-drawing po ng banana last time. Nasa kwarto po. Yan. Hi ma'am, kumusta po kayo?
Madam, ang umayaw hindi magwawagi.
Wala. Ah, yan. <laughs> Felipe Gorospe, Lilan, galingon, galingan mo magsipat para di kayo matalo.
Sino ba nagsabi?
O, galingan ni Lilan na, pero pangkatay na dito sa Aklan.
Sino yun, Dam?
Sabi ni Felipe Gorospe, yung isa sa ating masugid na tagapanood.
Bacoor yan?
Oh. Eden Lindero, shout out po madam, masaya po kami. Yes, kagaya ko, yay, masaya po ako.
Ay sus, ang linyadang, ang linya, ang linyadang hindi ko malilimutan pag si pag magsipat si Boss Roger.
<laughs> Nabawi ko si Kabeng Roger. <laughs> Oh, ang umaayaw, hindi nagwawagi. Ang nagwawagi. <laughs> Kasi ang nagwagi, ang nagwagi. <laughs> Okay. It, titigil na po ba kayo sa sipat kabiyahe? Sa ngayon.
Titigil, walang tigilan yan.
Titigil.
Di ba sa sinasabi ko, stick to my original uh, motto.
<laughs> Biyaheng Luzon lang.
Ah, my original motto, ang umaayaw, hindi magwawagi. I stick my original motto.
Biyaheng Luzon lang po. Pero ang sisipatin po namin ay para sa sariling lamisa na. O, supply natin sa mga resort po sa Boracay.
May ano pa tayo kasi nandyan si Sir Manny. Manny, Sir Manny Anggulo. Kahit po, man, kahit wala kaming money, masaya kaming mag, mag ano sa iyo, shout out yan kay Manny. Kahit na lang sa mga pangalang Manny, magka-money naman tayo. Yang biyahe na yan, uh, ano pa yan, observation, oh, may observation pa tayo. Pag kumita naman yan, kumita lang, kahit namasahe man yan, o kumita konti, kami po talaga, kami hindi umayaw.
Hmm. Sheila Soriano. <laughs> Arnold Tul- Arnold Tuliao. Asana makita ng mga tagahawak ng baka sa stockyard itong episode mo ngayon, madam, para hindi rin nila pataasin ang presyo ng baka ng farmers, madam. Sus, Ginoo ko, ayawan nga. Mahirap nga tumawad po talaga. Ganun na po talaga ngayon. Kaya sa tawaran, kailangan maliksi ka sa tawaran, pero wala pa rin. Hindi, kasi tinatawaran mo ang hayop nila, binibili mo pati tubig.
Di kasi ang ano dyan, bakit hindi tayo tumatawad, no? Bakit hindi na tayo tumatawad minsan? Minsan tumatawad tayo. Kasi magaling ng bibinta. Halimbawa dyan, pagtawad natin, paglantad, tingin natin, mahal na talagang bintang, layo na sa katawan, wala na tayong karapatang tumawad noon. Wala na, dahil mahal na eh.
Uh, wala na. Kasi malayo na sa katawan. Sabi ni Joy Arapok, pag dyan kayo magpakatay, madam, panalo one hundred percent yan. Si Joy Joy magaling magsipat, kaso layo lang ng biyahe nyo. Oo, grabe ang loose weight.
Si
Oo.
Tahimik na si Lilan. Shout out muna, kabiyaheng Lilan. Oh. <laughs> Shout out kabiyaheng Lilan. Tahimik na. Kasi nga, marami kaming pinaplano eh. Marami kaming mga pinag-uusapan.
Si Elmer Ali
Stick to the plan. Yes, Doro T V, stick to the plan na.
Kalangilan.
Tayo na magkatay. Kasi puro pagod na lang yung inaabot natin. Iba naman yung nakikinabang. Support pa din kahit ano pa yan, basta meron mapanood.
Kahit kahit kailan si Ka Roger di umayaw. Nakarelax Ka Roger.
Oh.
Pasyalan niyo ako dito sa Italy, Madam Sos Roger.
Doro T V, yayamanin po kayo. Wala daw money. Hindi totoo yan. Eh. Hindi talaga totoo na walang money kasi nga may mga negosyo pa dito. Diba?
Hindi, ang mane, ang, ang may mane si Mane ang gulo doon sa sa ano sa Batangas.
Ruling capital lang. Tagakatay namin.
Yung
Franco Mercado, shout out, sir, watching Italy. Hello, Sir Franco Mercado. Eden Lenderos, pa-shout out sa asawa ko na si Ramon Munzor. Lagi kaming nanonood sa vlog niyo. God bless you. Oh, Ramon Munzor, thank you
Para na ito, ano na. Kape, kape.
sa panonood lagi. Kay Ricky Pedroso, Military Cat. Subong si Boss Lilan ah. Basta happy life lang ang tanan nga team kabiyahe, Ma'am Sols. Military cat ka daw. Felipe Gorospo eh. Kahit kailan ka, Roger, di yan umaayaw. <laughs> Nakarelax ka, Roger. Pasyalan mo ako dito sa Italy, Madam Sols. Oh, di ba? Pasyal ka daw Italy, Beng Roger.
Sige, pasyal na dyan. Masyal.
Uh, Jonathan Aborgar, darating din ang araw na mapagtatagumpayan nyo ang inyong pangarap. Tuloy lang ang laban kasi maabot din yan.
Hindi, anay.
Diyan lang muna.
Anay.
Abot din yan ang goal ng iyong pangarap.
Wala pa. Ayaw mo. Sus. Diyan lang muna.
Mali ka, Sir Roger. Ang meron money, si Manny Pacquiao. Kasi pinakyaw niya lahat ng money. O, Doro T V. Mali ka. Mali ka, kabiyang Roger. Mad Madeline Bangay, hello.
Si Manny. Manny. Ah, ma, ah, Manny Pacquiao.
Good evening po, madam.
Oo, tama. Manny Pacquiao nga.
Oh, Manny Pacquiao talaga. So, yan lang po mga kagandang buhay. Nag-live lang ako saglit kasi pahinga ngayon ang ating big three dahil grabe yung hakutan nila ng itlog. Tumulong po sila sa paghakot ng itlog, patawid po ng Boracay at paglagay po sa store natin. So, at least, kahit na wala kaming biyaheng Luzon, ah, magbabiyahe pa rin kami ng itlog doon. Kukuha pa rin ako ng itlog, feeds, lahat. At least, mga kaganang buhay, patong na lahat sa feeds at itlog yung expenses. So, panahon na rin para kumita ang, ang store natin kasi ganyan naman kami nung una. Wala naman pong baka na backload, panalo naman. Konti pa ang pagod. So, ayan po. Ay, Ma'am Answer Roger, sarap siguro kung kayo maging amo. Yung super bait nyo. Minsan lang mabait. Oo. <laughs> Bye! Bye-bye po. Thank you for watching. Salamat. Yan. Boracay po kami, Doro T V. Sa Boracay po kami. Ah, sige.